Hello guys! Welcome back! Yan, maulan na tanghali.
Natanim namin.
Pero hindi siya umulan. Parang konting patak-patak lang ng ulan.
Mama!
Then, ipapakita ko sa inyo.
Mama!
Kasi di ba may dala kami noon galing probinsya na bulaklak. Ipakita ko sa inyo kung yung malaking, nakita ko yun sa, pinakita ko yun sa inyo sa previous vlog, yung bulaklak na mataas, parang kawayan yung kapag bulaklak na siya. Malalaki na sila kasi nalipat na ng asawa ko. Hindi ako naglipat kasi alam nyo na, yung kamay ko, bihirang-bihira lang ako mabubuhayan ng bulaklak kahit anong tanim. Pero kapag sa mga alagaing mga baka, ganun, maano naman ako, medyo okay naman ako mag-alaga doon. Pakita ko sa inyo, dalawang variety pala siya guys, kasi, pero isang puno lang yun. Meron pala yun, kumbaga yun siguro tinatawag niya lalaki or babae. Nagulat ako kasi sa isang bulaklak ko lang yun, or baga, di ba may bulaklak siya. Tapos yung bulaklak niyan, hindi ko napakita kasi kung paano ko nakuha eh. Parang cactus din siya. Kinukuha ko lang sa bulaklak niya. Na mamamatay ang bulaklak niya. Tapos, ay mamamatay yung puno ng bulaklak. Tapos doon sa may bulaklak noon, doon lumalabas yung kanyang magiging puno ulit. Ganun. Pakita ko sa inyo kasi malalaki na. Yung doon din nalipat kasi doon namin nilagay muna sa may maliit na gano'n, no?
May farm kami na maliit.
Parang container tapos may lupa. Hindi siya lumalaki kaya nilipat ng asawa ko. Maganda na siya guys. Papakita ko sa inyo. Ang tagal ko hindi naka-video na naman. <laughs> Hindi ko alam kung kailan ko na naman to i-upload. <laughs> Kasi ayaw ng asawa ko nagpupuyat ako.
Bawang, bawang, bawang.
<laughs> Kasi pag nag-edit ako gabi na gawa nga, hindi ako makakapag-focus kasi nga, di ba? Alam mo na. Balantayan yan siya. Pakita ko na sa inyo. Ayan na siya, guys. Malaki na. Ayan, ito, oh. Oh, diba? Ang galing. Kaya lang, meron siyang, saan na ba yung merong gupit? Ginupit ng anak ko. Ito, walang gupit. Ayan, naputol talaga yan kasi matanda na siya. Ayan, oh. Ito yung sabi ko sa inyo, isang variety siya. Yellow dito. Tapos, dito naman ay walang yellow, kundi ay kanyang matulis-tulis. Ano matawag nito? Ganyan siya. Pero siguro ang kalabasan niyan, gaganyan din yan, oh. Pero oo nga, kasi yan, natingnan nyo guys, oh. Oh. Gaganyan na siya, gumaganyan na siya. Oh. Ay, ang galing na. Ang ganda. Asawa ko nagtanim yan, guys. Pero ililipat namin to sa malaking, ano, lagayan. Gawa nga, lalaki pa ito eh. Hindi kaya ng gamot niya. Ayan, oh. Yan. Dalawang variety. Nagulat nga ako eh. Pero yung mama nito ay yellow yung dito niya. Ayan, oh.
Yan. Ito din. Yellow siya. Then, ayan yung isa, oh. Parang ang tagal lumaki niya, no. Yan, oh. Feeling ko, ano din, ano to, isang variety na may parang, ay, oo, may ano siya, may matulis-tulis sa gilid. Tapos yan isa, oh. And, andun. Yellow yung variety din niya sa gilid. Ala! Hala! Hala, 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 hala. Sinasabi ko na nga ba'y meron dito. Agay! Di punggol. Uho, nalaglag. Patanim ko ulit mamaya sa asawa ko. Di. Naku, yellow pala ito. Favorite ko pa naman tong yellow. Baka naputol na to. Estoy. Mickey, alis ka dyan. Ayun, yan, ang Mickey na yan, oh. Kasalanan sa larin to. Kaya pala sabi ko parang may kulang. Mickey, alis, alis, alis. And guys, tingnan nyo naman, merong talong ang asawa kong natanim. Oh, diba? Kaya lang, kinakain ng langgam. Maraming langgam dito. Kaya yung bulaklak niya, or yung dulo, ayan oh. Hindi ko alam kung anong ilalagay dito. Kaya sabi niya, bubunutin niya daw. Yan din isa, oh. Pero tumubo dito eh, oh. Ayun, nag-okay na siya kasi hindi na siya nilanggam. Oh, pero may langgam na naman eh. Kinakain yung dulo kasi kawawa naman yung talong. Paano ito magbunga? Pero may bunga na yung isa. Saan na yung bunga? Hala. Ayun. Ayan, oh, may bunga na, oh. Kaya lang may ano eh. Parang hindi siya magbulaklak. Ayun, may bulaklak. Sana hindi makain. Ayan, oh. Sana hindi makain. Ay, nako. Tsaka yung talong. Dito kasi meron dati dito saluyot. Ayan no, meron pa. Pero merong saluyot ito tinanggal ang asawa ko. Then ito, malunggay, pinutol. Diyan galing. Kasi sayang sabi ko mag-itanim niya. Then, ayan. Meron kaming pidada. Meron siyang bunga, guys. So, yun. <laughs> Isa lang yan. Isa lang siya, guys. Hindi nyo makita. Ayun, pakita ko sa inyo. Nag-iisa lang. Yan sana, oh. Kaya lang, parang napuputol siya. Eh, kainis naman to. And oregano. Ang taba-taba ng oregano ng asawa ko. Ito, guys, hindi ko alam kung ano yan eh. Parang akala ko nga nito, ano noon eh. Sili. Yung pala, hindi sili. Sabi ng asawa ko, sili yan. Hindi.
Yan.
Uy, Mama!
Na ano tuloy yung tagabang. Yung saluyot ba, oh. Ah, wala na. Ay, nako. Oh, malaki na sana, oh. Natumba, nalaglagan. Bi, alis ka dyan na. Alis, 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 alis. Ayun, mayroon pa dito oregano. Yael. Hi. Hi na. <laughs> Saan? Ay, nako. Kinawa yung kahoy. Bi, lagay mo dito. Balik mo ang kahoy dito, nak, sa ilalim. Yan, oh, guys. So, kahoy. Ito, uling to. Katatapos ko lang ng... Te, dali na, nak. Magbihis. Suklay ka na buhok mo. Yan, maraming bunga bayabas, guys. Luto na naman. Yan, oh, maraming hinog. Luto or tawag sa amin sa probinsya. Ano, no? May mga patuka o may mga tuka-tuka na. Tuka ng ibon. Ay, ang laki ng bayabas dun, guys, oh. Dun sa taas, oh. Gustong gusto ko pa na yung laki-laki na yan. Pag dito sa cellphone, maliit lang siya sa camera. Pero pag nasa... May langgam dun marami! Makagat ka!
Hindi.
Saan?
Dito.
Hindi mo pwede yan kukunin yung talong, Papa, kasi nga hindi yan lalaki. Palakihin muna natin para maluto.
Luto.
Opo.
Tayo.
Ayan, oh. Ang dami-daming bunga. Tapos parang naalala ko noon na nung buntis ako kay Yael, kaya hindi ako gaanong tumaba. Kasi bawat, di ba, pag buntis tayo nagugutom. Instead na kanin or mga ibang pagkain ang kainin ko na hindi naman masustansya, yung kinakain ko guys is bayabas. Or kung ibang prutas, o pag wala akong pambili prutas, edi bayabas, o di ba? Doon guys, oh. Ito lang talaga ang kinakain ko nakaraan. Yon. Kaya nakatulong sa akin yun, hindi ako gaanong tumaba. Kasi hindi lahat ng carbohydrates na kinakain ko. Pag nagutom ako, ito kinakain ko din. Active ako lagi sa ano, sa lakad. Kung saan saan kami naglalakad. Ayan, oh, kunti na lang natira. Kinain. <laughs> Mababa lang yan guys. Oh, maabot ko yan, oh. Oh. Oh, diba? Hindi ko man lang nakita yan kahapon. Kung nakita ko yan, kinain ko na. Yon. Kumikintab na siya. Pag kumikintab yan, pwede nang kainin. Then, wala laman ang sampay namin kasi makulimlim, hindi ako naglaba. Ayan pa, oh. Mamaya lang, mamaya lang kita kukunin. Ayan siya guys, oh, laki, oh.
Oh. Baby! Halika dito. Kukunin ko to mamaya din. Ipangbigay ko din kasi sayang lang. Kinakain ng ibon. Tapos yung may mga babae dyan na sa labas na kilala din namin, humihingi ng bayabas. Tapos yung mga anak nila, syempre, makain din nila. Wait lang, maabot ko yata to. Paano naman ako makaakyat? Wait lang. Kakain ako. Mayroon akong kinuha doon, ilang piraso lang. Saan na yun? Kita ko. Diyos ko, Jesus name. Huwag naman ako mahulang ilaw. Kita yung butas ilong ko. <laughs> Ayan na. Okay, wait lang. Hindi ko makuha. Ay, tuka siya, guys. Ayan o. Pwede naman ito tanggalan. Tapos kakainin natin. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung saging. Ginawa ng asawa ko nung nakaraang araw. Nakailang araw na yata. May bunga kasi ang saging niya doon ng marami. Ito, no? Ayan. May bunga. Kaya lang, yung ngayon, ang bunga niya ay sa isang puno lang, ilang ano lang, ilang sipi. Pakita ko sa inyo. Ayan siya, guys. May alcohol pa tayo nakita. Pinatong sa taas na ref. Kumbaga, actually, tinago niya to, nilagay niya dyan, oh. Yan. Tapos kinuha lang, kanina lang. Sabi niya, ano daw, hagay niya daw. Pahanginan niya. Hagay tawag sa amin, yung kumbaga ilagay, pahanginan. Yan. Yan lang siya. Apat lang siya, guys. Pero thank you, Lord. Ilang piraso lang, ilang sipi lang. Pero at least, malalaki naman yung kanila ang makakain, oh, di ba? Naku, inilaw niya yung kinabahan ako. Ilaw yung truck, guys. Hindi ko alam kung anong ginawa niya. Diyos ko. Huy! Tunggol!
Hindi, hindi, hindi.
Anong ginawa mo? Saan yan pinindot? Saan mo pinindot? Mailaw eh. Saan kaya yun? Hindi ko alam. Ayan, oh. Wala pang papa. Hindi ko alam to. Ito yata, oh. Tatakot tuloy ako. May susi. Wala naman susi. Halika na, dali na. Baba tayo, baba. Andyan si Papa, oh. Dali na, dali. Kasi nabukas na. Akyat ako bayabas.